Hi po, magandang hapon.
Kumusta po ang pananalasa ng bagyo sa inyong lugar? Kasi po dito po sa bahay namin, na-wash out na po ang ah, pinagtatambayan ko po dyan. Pag nag-live po ako, wala na. Kasi po, nasalanta po ng bagyo. Pero itong bahay po namin, sa awa po ng Diyos, okay naman po. Ah, yung punong kahoy po dito sa harap ng bahay, wala na. <laughs> Na-wash out. Tapos, one, mula nung bagyo hanggang ngayon, wala pa po kaming kuryente. Kaya, buti na lang malakas ang signal ngayon kaya nakapag-live ako. Sinubukan ko pong mag-live, okay naman. <laughs> Kaya salamat. <laughs> Baka may galing po ng Tuguegarao na mga electric, uh, mga lineman. Tutulong daw po dito sa amin dito sa Nueva Vizcaya para mapabilis ang pagkakaroon ng ilaw namin. Kasi po ang sabi nila one month daw, one month na wala kaming ilaw. Nakiki-charge po kami doon sa may seven eleven o di kaya doon sa municipal hall namin. Kaya nakicharge po kami kanina sa sentro sa may seven eleven ulit. Ang hirap po yung walang signal. <laughs> Ngayon lang po maayos-ayos ang signal kaya sinubukan ko, okay naman. May simba po kami ngayon dito sa bahay namin kasi dito sa bahay namin mismo na may nagaganap ang prayer meeting kasi po Baptist po kami. Eh wala pong kwan. Buti na lang po may mga solar po. Ayan po, oh, solar. Ayan po. Solar po. Naka-solar po kami. Yan. Yan. Tapos ayun pa yung isa. Ayun yung isa, yung isa. Ayun. Kaya dito na lang kami sa labas mag mag mag-prayer meeting.
Magandang hapon po sa two million people in the house. <laughs> Tapos hindi po kami nakabalik dun sa mula nung bagyo, hindi po kami nakabalik na nagpakain dun po sa mga Aeta po. Kasi po, ah, ano ba yun? Sira po yung daan. Tapos yung mga, kasi dun po, dun po naglandfall talaga yung bagyo. Sobrang lakas po ng bagyo dito sa amin. Halos mga poste po ng kuryente, mga kawad ng kuryente, halos natumba po lahat. Kasi po dito sa bahay namin, dyan banda lang, ah, kwan po, forestry. Katabi po namin ang forestry. Ngayon, alam niyo po ba yung mga puno dyan? Halos, talagang halos wala nang dahon, tapos ang daming natumba, ang daming mga bahay na natumbahan. Tapos itong bahay po namin, tignan niyo po. Itong bahay po namin, ayun po, butas po doon. Andito na yung kwan namin, yung pintuan namin. Ayan. Dito po, basa dyan. Basa. Nabasa po dyan. Basa dyan, magdamag na malakas ang hangin, malakas ang ang kwan, ang tubig na pumasok kasi galing po doon. Doon po o galing doon. Tapos yung mga yero po, kumakalampag. Grabe ang lakas po. Kaya nakakatakot. Salamat po sa mga nag-i-stay. Thank you po sa mga nag-i-stay. Sana po paki-subscribe nyo po ako para po matulungan nyo din po ako. <laughs> Kasi po, ah, bagong salta lang dito sa laranga, ah, dito sa kwan, larangan ni YouTube. <laughs> Ah, mag-aayos ako ng kwan, upuan kasi po may simba po kami dito. Kasi po tuwing Friday po ang aming tunay na buhay. Hello po sir, tunay na buhay. Magandang hapon. Mega love shout out po. Salamat po sa panonood.
Buti na lang po may mga solar-solar po kami na naunti-unti kong nabili po. Kaya may ilaw kami kahit walang kuryente. Ah, dito na lang po kami sa labas ng bahay namin mag mag pe-prayer meeting kasi po mainit po sa loob ng bahay namin. Ah, wala pong electric fan. Ang sabi po ng Nobelco po, ah, mga one month daw po na wala po kaming kuryente. Kasi talagang marami pong nasalanta. Ah, yung mga poste po ng kuryente talagang halos wash out po. <laughs> Nagkatumba-tumba. Kaya ngayon, napakahirap, nakikipag-charge po kami sa mga ah, sa mga may generator, dun sa Save Mo, ah, Save More po. Tapos pumupunta po kami diyan sa sentro namin, sa diyan po sa Bakit ang tagal? Opo, kaya po, ah, kwan sir, ah, nagpatulong po sila sa Tuguegarao po. Kararating lang po diyan sa may Nobelco po. Yung mga tumulong na taga Cagayan Valley na mga lineman po. Kararating lang, kaya sana one week na lang, eh, magkaroon na po ng kuryente. Napakahirap nga po. <laughs> Ang hirap po matulog, walang kuryente. Bakit ang tagal? Sa Aparri nga, sa Aparri kaya? Ay, hindi po masyadong malakas daw po sa Cagayan po, dun sa atin po sa Cagayan. Ewan ko po. Pero pasalamat na din po kasi po lagi po silang nasasalanta ng bagyo. Minsan lang po kami dito na nasasalanta ng bagyo. Yung malakas po, yung Yoyong at saka ito po, si Uwan. Kasi po, ah, nung si Yoyong na naman po noon, ang dami na naman na wash out po, mga nadaganan na mga bahay-bahay, tapos natanggalan ng mga bubong. Buti na lang po kami, eh, okay-okay naman po. Pero yung tinatambayan ko po dito sa harap mismo ng bahay namin, yung may puno, tapos yung mga Christmas light na tatlong taon ko nang iniingatan, na saka lang lalabas yung mga Christmas light na yon pag December po. Ngayon wala na po. <laughs> Kaya hindi ko po alam kung papaano ang pero hindi naman po mahalaga sa aming sa amin po yung kwan, yung Pasko-Pasko na, ang importante po eh walang nasaktan sa amin. Kala ko taga-Gattaran ka, host. Opo, taga-Gattaran po. Pero dito po kami nakatira dito sa Nueva Vispa, Nueva Vizcaya po, dito sa aking sa lugar ng aking asawa. Ngayon po, ah, once a week ako umuuwi sa Gattaran po, nagpapakain dati. Pero hindi ko po na ibibideo po yon dahil hindi ko pa po alam na pwede palang i-upload sa YouTube. <laughs> Kaya ngayon-ngayon lang po, pero hindi na po kumu-, hindi na po kami umuuwi doon. Dito na lang po sa Maddela, Quirino. Doon po sa Nagtipunan, malapit po sa Aurora Province po kami nagpapakain ngayon. Sa malapit sa Baler, Aurora. Doon po, sir. Ah, okay. <laughs> Opo. <laughs> Pero sa December po, pag wala na pong pasukan ng school, ah, yung two weeks na walang pasok, two weeks din po ako doon. Kaya, kaya po, two weeks din po ako sa Gattaran. Sa December po. May bahay ang kapatid ko dyan sa Quirino. Ay, ganun po? Ay, ganun po ba? Kasi po, dun, lagi po kami doon. Every week po kami doon. Kaso lang hindi po kami pumunta nung ngayon. Bukas po pupunta kami ng Kwan, Nagtipunan Quirino. Magpapakain po ako ng sopas <laughs> sa mga bata doon. <laughs> Saan po banda sa Maddela? Opo, sa Maddela po ako nagpapakain, sir, doon sa Nagtipunan. Malapit po sa ah, Aurora po, Aurora Province. Papuntang Baler po, Baler Aurora Province. Hello po, Sir Jose Aldrin T V. Salamat po, sir. Salamat po ng marami. God bless po sa inyong lahat. <laughs> Ah, maiwan ko po kayo saglit. Saglit lang po kasi ilalabas ko yung mga upuan kasi po may prayer meeting po kami dito sa bahay. Kasi po tuwing Biyernes po, dito sa bahay mismo may prayer meeting kasi po Baptist po kami. <laughs> Wait lang po.
Di ko lang alam kung anong barangay. Ay, mm. Pwede po, pwede nyo pong sabihin kung saan po sa Maddela Quirino po yung kapatid nyo at pwede ko pong kwan. Pwede ko pong pasyalan. <laughs> Wait lang po. Um, signal. Kahapon nung bagyo, wala na pong signal hanggang ngayon. Buti may kuryente. Wala pa pong kuryente, Sir Jose. Nakikicharge po kami dun sa kwan, sa seven eleven. O di kaya po sa Novelco, o di kaya dun po sa munisipyo po namin. Nagagabihan po kami. <laughs> Kanina nakicharge po kami, maaga po kami, kaya may... Tapos nagkaroon po ng signal. Tapos kagabi po, nung nanood po ako sa live ninyo, sir, nagkaroon ng signal pero paputol-putol po. <laughs> Nakakapagod mag-ayos ng upuan. Namasada po kasi yung asawa ko. Ay, mamaya pag meron na si Pastor, pupunta na dito, ah. Sarap ng buko, ma'am. Ate na lang po, sir. Sir Jose. <laughs> Opo. Buti na lang po hindi natumba. Pero yung mga nandyan sa harap namin po, nagkalaglagan yung, nagkalaglagan lahat yung kwan. Yung mga bunga ng buko dito sa harap po namin.
Ako lang alam kung anong barangay. Ah. Ah, pagpunta po namin bukas sa mga kalahi ko pong kwan, magpapakain po kami ng sopas. Tapos andito pa yung mga ibang damit po na kwan oh. Yung mga ibang <laughs> naipon ko po na mga damit-damit po na ipamimigay natin doon. Yan. May kaunti po tayong damit na naipon, ipapamigay po natin doon. Hi! Jad dito. Hello po, mega love shout out sa iyo, sir. Jad dito. Buti na lang po may signal. Salamat po sa mga nanonood. Salamat po sa mga nag-like. At salamat sa lahat-lahat ng mga nag-subscribe po sa akin. Maraming maraming salamat po. At ginusto niyo po akong isubscribe kahit hindi po ako kaganda. <laughs> Joke lang po. Ako'y nagpapasalamat po ng lubos po sa inyong lahat. Naririnig niyo po ba yon? Tunog ng kwan, tunog ng uh, generator. Yung mga may kaya po dito sa amin na kwan, halos wala ka ng ibang marinig dito pag, lalo na paggabi, kung hindi po generator. <laughs> Pero buti na lang po may mga generator na kwan. Kasi nakikipag-charge po kami sa kanila. Yung iba nagpapabayad, yung iba hindi po. Kasi alam naman nila na uh, syempre wala yung mga nabagyo. Aris, may taghay.
Doon ba kami tayo dumatang ko ah? Tudlaan.
Mm, damdama. Hello po. <laughs> Ito po si Aris. <laughs> Mag-hi ka naman. Hello po sa inyong lahat. Amo. Hindi ka makapagsalita kasi kumakain ka ng... Anong kinakain mo? Ha?
Skyflakes.
Ay, Skyflakes. <laughs> Hindi po ba malakas ang bagyo sa inyo po? Ay! Oo pala, si sir pala eh, kwan, hindi pala kwan.
Na.
Ha? Ito po ang aking apo, si Aris. Hindi mo na makikita na kwan, oh, may dugong Aeta. <laughs> Kasi po halo-halo na. <laughs> Ah, yung tatay po nito ay ah, Igorot. Igorot ng Mountain, ah, Bontoc Mountain Province.
Nagdayan, first
Ah, ah. Oh, sobrang init po. Grabe. Sobrang init. Napakaalinsangan po gabi-gabi po. Tapos wala pa kaming magagamit na electric fan na malaki. Ito lang po yung maliit na gamit ko. Ito po ang ginagamit ko. Buti na lang hindi madalas, ay hindi madaling malobat po ito. Ah, basta hindi po diretso, two weeks po bago malobat. Napakaganda po nitong electric fan ko na maliit. <laughs> Kasi hinihingal po ako kapag wala pong, pag nai-, nakakaramdam po ako ng init. Tapos, yan, itututok ko na lang dito sa aking pagmumukha. <laughs> Madilim na naman mamaya. Kasi malapit ng gabi. Salamat po sa mga nag-i-stay. Napakasayang po yung pinagtatambayan ko, talagang wala na. Wala na po. Oh. Napakarami pang halaman na nasira po. Tapos, nadaganan pa po itong lamesa namin yung pinag-aanuhan ko kapag nagla-live po ako dito sa harap namin. Ayan. Buti na lang hindi nabasag yung tiles niya. Ayan po, oh, yung puno namin dito sa harap. Ayan. Wala na. <laughs> Kaya pinaputol ko na lang at papalitan ko po ng kwan. Papalitan ko ng rambutan. Sayang nga po, napakaganda na po dito sa harap ng bahay namin kasi napakalamig. Kaso wala na.
Ah, humihingi po ako ng pasensya, sir. Tunay na buhay, kasi po hindi po ako nakakapanood po ng inyong live. Kasi po, yung bagyo nga po, wala po kaming kuryente. Tapos ngayon lang po medyo maayos-ayos po ang signal. Kaya sana maging maayos din ang lahat. Ah, salamat po at magandang hapon. Thank you very much po sa inyong panonood. At mag-ingat po tayong lahat. Hanggang dito na lang po. Salamat. Bye-bye po.